Nasa tahanan niya si Padre Florentino, kung saan mula sa bintana ay abot-tanaw ang laot. Malungkot na tumugtog ng kanyang armonium si Padre Florentino. Nagsaliwan ang himig at ang ugong ng alon. Ganap niyang pinalaya ang kalungkutan sa pamamagitan ng musika. Bunga rin ng kalungkutang ito ang pag-alis ng matalik niyang kaibigang si Don Tiburcio de Espadaña, sa pag-aakalang natunton na ito ng naghahanap na asawa si Doña Victorina. Inakala ng pobreng matanda na siya ang tinutukoy sa telegrama na darakpin daw sa gabing iyon.
Di ata tong Victorina iyon ay nagagawa ng
Umalis sa bahay ng pari ang matanda at nagpunta sa kakahuyan upang magtago sa dampa ng isang mangangahoy. Ngunit ang totoo ay si Simeon ang Kastilang tinutukoy sa telegrama. Sugatan itong dumating may 2 araw na ang nakalilipas at humihingi ng tulong sa pari. Walang pag-alinlangang tinanggap ni Padre Florentino si Simeon. May dala itong maleta, duguan at pagod na pagod. Wala pang nakakarating na balita sa pari at hindi pa malinaw ang tunay na kalagayan ni Simeon para sa kanya. Ang tanging nasa isip ng pari ay wala na ang Kapitan Heneral. At nagsisimula nang maghiganti ang mga taong pinagkakautangan ni Simeon, sapagkat wala na itong padrino. Marahil daw ang tumutugis kay Simeon ay ang pumalit na heneral upang makuha ang bitbit na kayamanan ng lalaki. Ngunit saan nanggagaling ang sugat? Nagkasugat ba ito sa pagtakas habang tinutugis? Hindi tuloy malaman ni Padre Florentino ang dapat ipasya sakaling may dumating na mga Guardia Civil upang hulihin si Simeon. Malubha ang sugat nito at mas magiging masama ang kalagayan nito dahil sa isang mahabang paglalakbay.
Inisip ng pari na isang palalo si Simeon. Malakas ito, mayaman, at makapangyarihan. Ngunit sa kabila ng kahabag-habag na kalagayan at kahit pa na lamang huhulihin, patay man o buhay, ay nakuha pang ngumiti ng pakutya. Nakapagtatakang sa kanya nagpunta si Simeon upang magpakalinga. Inisip ni Padre Florentino kung paano maililigtas ng isang paring Pilipinong tulad niya ang isang tulad ni Simeon. Gayong noon ay hinamak at dinusta nito ang kanyang pagkamababang uri bilang isang Indiyong pari. Nilapitan ng isang utusan ang pari para sabihing ipinasusundo siya ng may sakit at nais makausap. Agad pinuntahan ng pari ang silid kung saan naroon si Simeon. Malinis at mahangin ang silid, sapat upang makapagpahinga, maging panatag at mabilis na gumaling ang may sakit.
Okay na lang siyang tumakbo.
Oo na rin po.
Na makabago ang ginawa ng si Simeon.
Wala na dapat kayong ikabahala. Huli na rin naman ang lahat. Ipatay ay kailangan nila akong hulihin. Hindi ko ibig na mahulog sa kanilang mga kamay. Ayokong maagaw nila sa akin ang aking lihim. Makinig na lamang kayong mabuti at wala nang panahon. Nalalapit na ang tinakdang oras. Kailangan na malaman ninyo ang aking lihim. At sasabihin ko sa inyo ang lahat. Nais kong sabihin ninyo sa akin kung tunay na may Diyos.
May pangontra sa lason, Ginoo. Apomorpina, may ether, may kloroform.
Huwag na ninyong sayangin ang oras. Ayokong mamatay na baon ang aking lihim.
Ibinulong ni Simeon ang kanyang lihim sa pari. Ipinagtapat ang tunay niyang pagkatao, ang tunay niyang pangalan. Napahindik si Padre Florentino. Isinalaysay ni Simeon ang nakaraang buhay. 13 taon na ang nakaraan, galing siya ng Europa at nagbalik ng Pilipinas. Na puno ng pangarap at pag-asa. Inihanda niya ang sarili sa paggawa ng kabutihan at pagpatawad ng payapa. Ngunit may mahiwagang mga kamay na nagtulak sa kanya upang mapahamak. Mangyari ang isang kaguluhang gawa-gawa lamang na nagbunga ng pagkawala ng lahat sa kanya. Kasamang naglaho ang kanyang pangalan, yaman, pag-ibig, kinabukasan at kalayaan. Iniligtas siya sa kamatayan ng isang kaibigang nagbuwis ng buhay para sa kanya. Sumampa siya sa paghihiganti, tumakas siya at ng ibang bansa, dala ang kayamanan ng kanyang pamilya. Nakipagkalakalan siya upang lalong umunlad. Nakilahok din siya sa himagsikan ng Cuba at tumulong upang maipanalo ang digmaan. Doon niya nakilala ang Kapitan Heneral na noon ay isang komedyante pa lamang. Pinautang niya ito kaya't naging malapit ang loob nito sa kanya at mula noon ay naging matalik silang magkaibigan, kasama ang mga lihim na krimen ng kapitan.
Sa tulong ng kanyang salapi ay naging kapitan heneral ang kaibigan at ipinadala sa Pilipinas. Naging sunod-sunuran ito sa kanyang mga payo na gumawa ng labag sa katarungan upang makamit ang nais. Mahaba ang matapat na pangungumpisal ni Simeon na inabot ng gabi. Tumayo na ang pari, naghari ang katahimikan at noon inihingi ng tawad ng pari ang mga naging kasalanan ni Simeon.
Ang Diyos ang mapagpatawad, Ginoo. Sa kabila ng iyong pagkakamali, nakita niya ang iyong paghirap. Siya ang bumigo ng iyong pangarap sa pamamagitan ng babaeng hindi iniibig. Ang pagkukulang sa kanyang tao ay bagong
Kaloob ba ng Diyos ang kapuluang ito?
Ay magpapatuloy sa kanyang kaawa-awang kalagayan? Malalaman ko na hindi niya pinababayaan ang mga taong tumatawag at naniniwala sa kanya.
Kung ganun, bakit niya ako pinababayaan?
Sapagkat mali ang naging pamamaraan mo. Ang maging tagapagligtas ng isang bayan ay hindi nangangahulugan ng kapahamakan nito. Hindi katarungan ang lumikha ng isa pang krimen. Pag-ibig ang tanging tagapagligtas ng loob. Hindi lalaya ang bayan sa pamamagitan ng pagwawasak ng pangarap ng iba. Sa pagbili ng kanilang kalooban at panlinlang, ang pagtubos ng nangangahulugan ng kabutihan at pagtitiis ng pag-ibig.
Kung ganun, ay nagkamali ako. Ano ba ang nagawa kong kasalanan? Kung susukatin ito sa naging kasalanan ng mga namamahala, bakit hindi na lang ako ang kanyang parusahan? Ipagkaloob ang tagumpay sa bayan.
Kailangan magtiis ang mga mahinupit upang higit silang maging karapat-dapat sa pagkalinga ng Diyos. Higit na halimuyak ang amoy ng isang botelya ng pabangong labasan.
Kaya nga lalo kong hinangad na sila'y pagmalupitan. Anong dapat kong gawin ngayon? Magtiis at gumawa? Madaling sabihin iyan ng mga taong hindi nagtiis. Ano pa ba ang naghihintay sa mga taong labis na ang naging paghihirap at wala nang matanaw na magandang bukas? Hindi na ninyo nasaksihan ang aking mga nasaksihan. Marahil nga ang magtiis at gumawa ay para sa mga taong naniniwala ay nasa kanila ring kamatayan.
Itinanong pa ni Simeon kung anong klaseng Diyos ang humihingi ng ganong kalaking pagpapasakit.
Natatakot na katawan ng Diyos. Diyos na nagparusa sa mga nagkasala at nagbigay ng biyaya sa mga nagpakasakit. Ang pagtitiis sa pagpapatibay at ang pakikipagtunggali at pagpapalakas, huwag nating isisi sa iba ang ating kasawian. Ang kalayaan at pagsasarili ay makakamit natin. May kahandaan sapagkat kung wala'y mas mabuti pa ang mabigo na lamang.
Ginanap ni Simeon ang kamay ng pari at masuyong pinisil.
Naghari ang katahimikan. Nang napunang hindi umiimik ang may sakit, ay pabulong na lang nagwika si Padre Florentino.
Nasaan ang kabataang handang magpakasakit sa bayan? Nasaan ang kanilang pangarap at kasiglahan alang-alang sa kabutihan ng bayan? Hinihintay namin kayo, kabataan, kayong mga walang bahid ng dungis at karapat-dapat ng isang karangalan.
May kumatok na utusan at nagtatanong kung magsisindi na ba ng ilawan. Tinanglawan nito si Simeon at nabatid na ito ay patay na.
Kaawaan nawa ng taong nagbuhos sa kanya na maging masama.
Ipinatawag din ng pari ang iba pang mga utusan upang paluhurin at pagdasalin. Nangilid ang luha sa mga mata ng pari. Lumakad siya papalapit sa bintanang durangawan at doon pinagmasdan ang alon. Kinuha ni Padre Florentino ang maletang may kayamanan ni Simeon at nagtungo sa talampas na laging pinupuntahan ni Isagani upang pagmasdan at isipin ang lalim ng karagatan. Nang matiyak ng pari na nag-iisa siya ay buong lakas na inihagis ang maleta upang lamunin ng karagatan.
Mananatili ka sana sa kailaliman ng karagatan na walang hanggan, kasama ang mga korales at perlas. Kung dumating ang isang panahon na kailangan ka para sa isang dakilang mithiin, kinuha ka sana ng dagat sa pamamagitan ng utos ng Diyos. Samantala, diyan ka muna upang hindi maging kasangkapan ng kabuktutan at upang hindi tagapaudyok ng kasakiman.